Sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesukristo upang kayo'y patawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo." Ang makapagsisisi po, mga kaibigan, ng kasalanan ay yaong mga nakagawa ng kasalanan o nagkasala. Hindi po ito magagawa ng sanggol, sapagkat ang sanggol po wala pang nagagawang kasalanan. Ano po ba, mga kaibigan, yung tinatawag na kasalanan at paano po ito nagagawa ng isang tao? Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan. At ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. Ang sanggol, wala pa pong sapat na isip at wala pa pong kakayahan na makalabag sa kautusan ng Panginoon Diyos. Kaya ang sanggol po, wala pang kasalanan. Kaya wala pa siyang pagsisisihan at wala pang lilinisin sa kanya sa pamamagitan ng bautismo. Kaya yung pagbabautismo po ng mga sanggol, yan po ay labag sa mga aral na nakasulat sa Biblia. At sinabi ni Jesus sa kanila, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan." Mga kaibigan, nilinaw po ng Panginoong Kristo na ang dapat bautismuhan sa loob ng tunay na iglesia o sa Iglesia ni Cristo ay ang pinangaralan ng mabuting balita at sumampalataya. Ang sanggol po ay wala pang kakayahang makaunawa kung siya man ay pangaralan ng mabuting balita o ng salita ng Panginoon Diyos. Ikalawa po, mga kaibigan, ang sanggol ay hindi pa makasasampalataya. Ngayon, papaano po makatitiyak din sa pagtatamo ng kaligtasan ang isang sanggol o ang isang bata kung hindi pa siya maaaring bautismuhan? Ang dapat po na gawin sa kanila ay yung katulad sa ginawa ng Panginoong Kristo. Nang magkagayon ay dinala sa kanya ang maliliit na bata upang ipatong niya ang kanyang mga kamay sa kanila at ipanalangin. At sinaway sila ng mga alagad. Datapwat sinabi ni Jesus, "Pabayaan ninyo ang maliliit na bata at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin, sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit." At ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa kanila at umalis doon.
Mga kaibigan, ang mga sanggol at mga batang Iglesia ni Cristo ay inihahandog po sa Panginoon Diyos sa pamamagitan ng pagpapatong ng mga kamay sa kanila ng ministro at ipinapanalangin, katulad po ng ginawa ng Panginoong Heso Kristo sa mga bata na dinala sa Kanya. Tiniyak po ba ng Panginoong Kristo ang kanilang kaligtasan? Opo. Ang katunayan, ang sabi ng Panginoong Kristo sa kanila, sa mga ganito ang kaharian ng langit.